Yung nangyari kasi pinararate mo without us uh, see- seeing it, ano? Yes, sir. So, narrate mo yung nangyari para basically we will be finding out kung ano yung uh, sinasabi ng C C T V.
Yes, Your Honor.
So, basically kasi you have submitted yung uh, affidavit ninyo saka affidavit ng police. So, we need to balance it by the C C T V. Kaya nga, very imperative itong uh, C C T V in crafting the uh, six
Yes, Your Honor.
Lalo.
bills para malaman natin yung napaka-importanteng uh, uh, paglalagay ng uh, C C T V sa iba't ibang lugar sa ating pong bansa.
<laughs> Ka-cute.
Sige, go ahead.
Thank you, Your Honor. So, yan po yung labasan nung doon po sa sulok, sa kanan, yun po ang labasan galing kina Louie. So, yan po yung isang pulis na tingin ko ay nagtitiktik kay Louie.
So, so yun guys. Uh, bali ito na po yung ano natin.
Pero hindi po siya makilala dahil balot po siya eh.
Uh, breeding na ano, Jethach to Ruble hatch.
Meron po siyang face mask.
So it, ito na po sila guys.
Ah,
Yan na po guys. Oh.
uh, hindi ko makita yun. May oras po yung C C T V natin doon sa upper side.
Yan po. Ito po yung huli.
Right side.
Huli na na ano ko na ilagay sa incubator, kaya huli siya na hatch.
one oh six, mga ganun po. one thirty-one.
So, bali yan po guys. Oh. Apat lang yung napisa guys. So yan po guys. Oh. Hinala ko ito. Oh. Mga puro lalaki ito.
Yan po si Louie. Palabas.
Yan.
Tumutugma po yung time niya doon sa palitan ng text ni Ken at saka nung isang brother ko na parang aking pinaka-operation manager.
Yan. So yun.
Did you confirm this, Louie, ikaw to? Yes po. Your Honor.